Ginagawa namin to. Actually, iba yung sa kanya. Pero ginagawa ko to. So, alam mo yun, weekly pagod, trabaho, pag-uwi mo, problema. Ako, mukha lang ako ng problema. Pero may problema din.
Saan dito?
Most of the time.
Na-enjoy mo ba to?
Ewan ko, feeling ko. <laughs> Feeling ko na-enjoy ko to. Nakakatawa lang. Di ba yung wala sila? 8 na yun kanina eh.
Sayang, no?
Hindi.
Sayang.
Andyan yan. Andyan. Iniisip nila ngayon. Paano kung babalik yung ano, yung live kanina, hinahabol nila yun. Ay, di ba? Andiyan sila, nagbabantay sila.
Ayan.
Ito mga to eh, ano eh, lima yan eh.
<laughs>
Mga stress din yan eh. Stress. Actually, pito tayo. <laughs> Stress dito eh, stress din ako. Stress din ako. O, di ba? Siyam na tayo ng stress. <laughs> Siyam.
Pito.
Kasama ko, boss, ano?
Kaya pinapanood ko yung sarili ko. <laughs> Ayan.
Naging session nga naman.
Speaking of pagod, what keeps you going?
Hindi kasi, Jericho mo, ano, meron kasi mga pagod na, di ba, sinasabi nila may mga pagod na napapawi, may mga pagod na hindi napapawi. So, ano lang, pag, in terms of work talaga napagod, ano lang, pahinga ka lang. Like, breathe in, breathe out lang. So, kunwaring burnout ka sa trabaho mo, pahinga ka the next day kung weekend or kung rest day mo or off mo. Tapos, ano, gawin mo hobby mo. Like, ano bang ginagawa mo? Like, video games, exercise, ganun. Ba?
Sa pag-uwi mo sa bahay, segregate mo yung work persona mo sa personal persona mo.
Oo. Pero make sure mo lang na ano, I mean Monday, work na ulit. Kung ano yung task mo, yun na ulit yun. Nakita mo yung ano, yung sa Tulfo, yung 500 pesos na allowance ng babae.
Hindi ko wala akong context. Hindi ako nanonood ng Tulfo.
So, hindi ko naman siya pinanood as a whole, no? Nakita ko lang yung mga thumbnail na nakita ko. Like, makita mo na yung buong story sa isang thumbnail eh. Parang nirereklamo ni ate girl yung parents niya, papa niya. Allowance niya per day. And yung babae, nag-aaral and mukha namang capable. Maghanap siya ng trabaho. Kaya niya yun eh. Tapos yun nga, yung reklamo, ano, nirereklamo niya yung father niya na ang allowance niya lang per day is 500 pesos. Sobrang sama. Sobrang sama. Ma! <laughs> Ma! Magkano baon ko nung high school? Magkano baon ko nung high school? Baon ko nung high school? 20 pesos, hindi ah. Hindi, hindi. 20 pesos, kailan pa yan? 80s pa ata.
Mas marunong ka pa sa nagpapabaon sa'yo.
Ha?
<laughs>
T.
Basta sobra. Kasi kung papa mo nga magbigay, 200 pa nga eh.
Uy, ay, doon nung doon. Ayos ka, dinagdagan pa si Kwenta ah.
Ako, papa mo pa eh, ano yun?
Mama kaya na ako. Ay, so yun nga. Napanood mo ba yun yung sa ano, 500 pesos na babae? Sa Raffy Tulfo?
Dami galit sa kanya.
<laughs> Ayun na nga.
Uy, kwento nyo. Context.
So yung context.
Magkano lang baon ni KDD? 1,005 sa isang linggo.
<laughs>
Ayun na.
Lahat ng dolar.
Nagagalit. <laughs> Uy!
Bawal daw, 150.
Ay, grabe ka naman. Magkano? Ilang taon na? Mayaman kayo, nakamansyon ka eh.
Ano tatay mo? Architect?
Malaki ng benta ng panahon ni King.
Naging 40 ng tatay niya, 100 ng araw mo.
Uy, yun lang. Eh, medyo trash talk.
Gago yung babae yun, sarap-sarap pa yun.
<laughs> Nagagalit ba ako? <laughs>